Guys, natapos na rin yung tanim ng munggo. Makagala-gala ulit. Maggala ulit tayo, mag-vlog-vlog ulit sa iba. Guys, natapos na rin, oh. Tapos din ang pagtanim. Ang buhay ng farmers. Yun, guys, may ninakaw, guys, oh. Loko, boy. May ninakaw ng munggo. Yee! Yee! Sa wakas, natapos din ang magtanim-tanim ng munggo. Thank you, thank you, sir. Maraming salamat, guys. Tapos na rin yung tanim ko munggo.